Luncheon meat. Uh, Shanwei. Nabili ko to sa Osave. Masarap to. Ang problema ng matalsik pag niluluto mo. Para na ipagdigma na naman sa kusina. Sarap to. Easy open can to. Easy open can. Mabilis buksan. Madali. Hindi lang nun. Madali rin tanggalin sa lalagyan. Papakita ko sa inyo. Gagantuin nyo lang yan. Ganito kadali lang. Tataktak nyo lang. Tapos na yan. Easy. Easy peasy. Easy open can. Tabi mo na. I-slice ka na ngayon. Tara, magluto na tayo. Pakinggan nyo naman, paglapag ko pa lang, nagpuputo ka na yung mantika. Grabe. Kaya kailangan talaga naka-jacket ka dyan, naka-helmet ka. Kaya kahit wala kang motor, dapat may helmet ka para pag nagluto ka, protektado ka. So, talaga dapat yan. Hindi ko naman sinabi bumili ka agad kayo ng helmet ha. Ako, ganun talaga pag nagluluto ako ng mamantika na tumatalsik, helmet talaga, hindi pwedeng hindi. Tingnan nyo naman kung wala yung helmet, oh. Kung wala ring jacket, oh. Daming tilamsik. Delikado. Hindi pa tayo tapos magluto eh.
Okay, tapos na tayo magluto ng A K A Maling. Nagluto ka, <laughs> helmet ka pa? Kaya kahit, kaya kahit wala kayong motor, dapat may helmet kayo para sa kusina. Ha? Bumili kayo ng helmet kahit wala kayong motor, kailangan nyo yun.
Ganyan kadami yung talsik ng mantika niya. Sabog na sabog, oh. Kaya dapat may helmet kayo pag nagluluto kayo.